Good morning, good morning, good morning. Isang mapagpalang umaga mga kalingap. At habang tayo'y ito, nagluluto ng ating ayan, binigay ni Hipag. Kamuting kahoy. Para sa ating ayan, may meriendahin o almusal mamaya. Tayo naman ngayon ay magtatabas saglit, no, mga kalingap. Dito sa ating ayan, bukirin na wala pang katanim-tanim, no? Wala pang katanim-tanim. At sana ay ayan, madurog na yung lupa. Pero may mga tinanim na ako mga kalingap dyan, oh, sa aking garden. Yan, maliit na garden na yan. Tanim-tanim na ako ng okra, okra. Aha. Nagsapatos na naman ako dahil yung aking, ayan ako, ay, isang pagpalang umaga. Ayan, maganda magtrabaho ng umaga para exercise. Malamig. Aha, masarap sa katawan. Ayan yung mga tagak doon. At saka, ayan, yung ating mga chicken. Ayan, sa may puno ng kawayan. Tatatlo pa lang kayo, ha. Pakarami kayo. Dito tayo. Dito tayo ang ating tatabasan. Dito, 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 dito. Yan. Makapal na damo.
Pahinga muna. At luto na yata yung ating niluluto na kamuting kahoy. Ayan. Konti lang yung ating nalinisan, no? Kaya isang oras lang tayo naglinis. Oh, okay, sobrang kapal. Ayan, oh, kapal. Kapal ng mga bees natin ay busy-busy sa kanilang ano, sa kanilang pag-sting o pagpo-pollinate. Ayan, oh. Busy-busy yung mga bubuyog. Ayan. Busy-busy. Ang dami, oh. Saan kaya nakatira itong mga bubuyog na to? Kaya maganda pag maraming halaman dito. Tapos hindi na-isprayhan. Ayan po, atakihin po tayo ng mga, atikihin sila ng mga bubuyog. Ibig sabihin, mas masigla ang bunga pag ganun, pag maraming bubuyog. Kasi nagkakaroon ng pollination. Ayan, transfer. Pagta-transfer. Ayan. Daming bubuyog. So, si Kukoy at saka si Cookie ay tulog kasi pinakain ko na. Maaga kong pinakain. Yan.
Mga ibon, yung mga manok. Tuyo na yung ating tinabasan dito. Baka mamayang hapon, unti-unti ulit natin sunugin. At yung ating ayan, pinararoy, wala pang nagdudurog. Wala pang nagkakaras. Bayan. What happening in this country, Philippines? Ayan, wala nang apoy. At saray luto naman. Oy, luto nga. Oh, ibig sabihin, luto na yan, bitak-bitak na eh. Yung dalawa, tulog pa rin. Oh. Aha. Almusal tayo. Ay, ako. Ay.